So, what's up yung mga katsura natin dyan? Good morning, good morning, alive, no? So, karon dahil no, nata karon sa Tandag City. So, karon nagbaktas-baktas ta kay kita tagkananan. Kay gigotoms na si Akits. So, shout out pala sa mga taga Tandag City. Kita tag sabaw. Kay gutoms na. Muna na kung tao nila kay murag unya pa to silang mamata. So dili pwedeng maghuwat ta, no, sa mapas mo ta. Kay bago pa tanawlian sa ato ang acid. Problema ani kung asa ang karinderya diri. Kay murag distance pa mga karinderya diri ah. Oh. So, ang among gi boarding house na dool kay sa opisina na. Ah, branch lang isa na kan. Medyo pa dool sa kananan. So, asa ta ang kita og kananan diri? Boss, dai mga karinderya diri, boss.
Karinderya?
Oo, kanang
Naunahan na ni Europe di sa Pikas kanto.
Unahan pikas kanto.
Oo.
Sige, labat, boss. Shout out, bossing. Shout out. <laughs> Grabe, Tandag City. Hola si Ma'am Roxanne Pimentel. Shout out. Ay, tatay kananan. Tatay sa boron. Ano naman siguro, ay alas 8 naman. So, mao ni ang update na to karon na adlaw. Di basta-basta. Mao nang kamo sa wala pa nakasulay aning acid reflux, no. Kana bitawng mura kag kasukaon nga kagbusog na ka. Tapos punga imong tiyan.
Pero kaluyan sa Ginoo, wala naman. Kuha na lang siya kanang dapat di lang gid ka magutman. Mura siya kuan ba? Maghilab ba, hilab. Maghalang, pero so far okay naman siya. Na normal ang iyang kuan sa tiyan, sa iyang tiyan, sa akong tiyan. Normal kay sa man mo may karinderya diri. Awar gud niyo. Time check 7, hapit na mag alas 8. Ayun, ay karinderya. So one way ta diri. Shout out les lagi yan yung kuan beef. Baktas na ko diri. So, sa may taga diri sa Tandag. Ali na mo. Ah, may napalit nga pan ba sa kuan ba? San Franz. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Palit na mo, tag 5 ra. So diri ata. Mga sobra nila diri. Sabaw ay. Saan ay sabaw, ma'am?
Ano siya, sir, marang.
Marang. Kining isa. Baka ni. Baboy. Isa lang aning kuan isda sa mo
Ano lang ko siya, sir, marang.
Ang serve.
Oo. 51.
Egg, egg, egg. Ay, hindi pong egg, oh. Kinulami. So, mga unsa ta. Ansa ko, mga kaitsuran. Let's go.